Ay!
Ano pangalan mo? Ano nga pangalan mo? Pangalan mo ano? Isa.
Kiku kiku.
Ano pangalan mo?
Pita Petino.
How old are you?
Dun dun oh.
Ano pangalan ng daddy mo?
Pati pin pin.
Ano pangalan ng mami mo?
Mami doy.
Sino pangalan ng ate mo?
Ate kati kino.
Sino pa?
Excuse me. Ate titi.
Mm. Saan ka nakatira?
Titi.
Saan? Sa kaninong bahay ito?
Mama lang.
Sino tita mo?
Tita lang. Tita lang.
Sino pa?
Ate Didi.
Hindi si Ate Eli. Sino pa tita mo?
Tita Julia. Tita.
Ano pangalan Lola?
Lola. Mama la.
Hindi si Lola ba? Si Lola Beatrice.
Lola Randy.
Lola Bibot.
Lola Bibo.
Lolo Wingwing.
Lolo Bing Bing.
Lola Mimi.
Lola Mimi.
Lola Sally.
Lola Dami.
Sally.
Dali.
Mm. Ah. Anong tawag dito?
Eyes.
Dito.
Hello.
Dito.
Eyes.
Dito?
Baby.
Bibig. Dito. Ay, putik. Dito. Anong tawag dyan? Anong tawag dyan?
Ibi.
Ito.
Ika. Ow! Tenga.
Tainga. Ito. Anong tawag dito?
Kilay.
Ito.
Buhok.
Ito.
Noo.
Ito.
Ow!
Sus, eh, anong tawag dyan?
Noo.
Tahimik ba? Tahimik.
Tuom.
Dito.
M.
Dito.
Kikili.
Dito.
Tuho.
Si?
Ti.
Ang tawag?
Tuho.
Siko.
Kiko.
Ito. Ang tawag?
Kamay.
Tama. Ito. Anong tawag dyan?
Dila.
Mm, ito.
Tuho.
Ito.
Paa. Paa.
Tahimik ba? Ito.
Tita.
Ito.
Kiko.
Ito.
Baby.
Ito.
Baby.
Mhm. Marunong pala.
Um, the people.
Mahiram ka na, Pipon?
Tita people.
O, meron pa. Anong tawag nito?
Sabi mo, hi Ate Nico, at Tita Nico, Miss Miss na Pia. Bilis na. Ayos ang kamay. Ninang Ika. Hi, Ninang Ika. Kumusta na po? Kumusta na po kayo? Ay, naku, mamaya na, Pipo, hindi pa tapos. Bakit gusto mo mapipo? Ano panoorin mo? YouTube? YouTube? Ayusin mo, YouTube. Ano?
YouTube. Hindi YouTube.
YouTube. Bili, bilis. Huwag ka na mangaway, ha? Te- Teka lang. Huwag ka na mangaway ng bata dito, ha? Mm.